Good evening. So dumaan tayo dito sa madilim. Gawa ng subukan para masubukan natin tong ano, tong bulb na pinalit natin dahil napundi nga. Tignan natin kung maganda yung ilaw niya. Dahil syempre hindi pa tayo nakapagpalit ng L E D. So dito muna tayo sa budget meal na magkano lang yung bili ko, fifteen pesos bulb type. So okay naman, ayan yung high niya. Malawak kaso kulang yung sagap. Ito yung low. Parang mas stable pa yung low niya. Yung diretso lang yung kuha. Tapos pag hinay natin, okay naman, malawak. Siguro kulang lang sa taas. Kita ko naman, gaya nung una nating pinalit eh, halos hindi makita yung kalsada. Baga bulag. Iikot lang tayo dito sa ano, papunta tayo ng Daang Hari, tapos Open Canal, tapos Malagasang. Nakakatakot dito sa testingan ko. Ang dilim. Akala ko tao yung mga nakatayo, yung mga yan, no. Kinikilabutan ako. <laughs> Hee! Nakakakilabot dito. Ito, sa, ito yung bagong kalsada. Ay, kinikilabutan talaga ako, promise. Ay! Nako. Sana walang aankas sa atin. <laughs> Ay, nakakatakot, men. <laughs> Ah, Daang Hari na tayo. Taas. Uy, may guard pala dun. <laughs> Kala kong ano. Ah, dadaanan natin yung flyover dun sa district. Tapos, diretso tayo ng Open Canal. Tapos, magkano tayo ng Malagasang bago Anabu Coastal. Then, right away na tayo. Pauwi ng bahay. Yung purpose naman nito eh, ano, para matry natin yung headlight bulb na pinalit natin. Kung okay naman siya o hindi. Para sa akin, goods naman. Malawak yung high. Tapos yung low, malakas. Okay, uwi na tayo.
Yan, yan na yung flyover ng ano, ng district. Dito tayo akyat. Sarap dito. Ito yung flyover. Ito yung bumagsak dati. Yan, tapos ayan na yung ano, Aguinaldo Highway. Yan. Padasma yan, padasma yan. Ito, open canal na to. Grabe, nakakatakot doon kanina. Parang may sasabit eh. Uy, uy, naka-flasher na si kuya. <laughs> Tara. Ito na yung open canal. Buti dito may street light. Yung dinaanan ko kanina, talagang dilim. Grabe. May nasalubong sasakyan, isa lang. Bypass road kasi yun. So ito. Dati ano to, butas-butas eh. Ewan ko sa banda ron kung butas-butas pa. Parang naayos naman na yata eh. Ay, mayroon pa rin. Ang ganda lang yung maganda. Tapos dito, butas-butas na. Ano kaya itong ginagawa dito? Ah, lalagyan din pala ito ng ano. Ayun oh, pang skyway. Skyway, flyover. Skyway. Flyover pala. Para iwas traffic na. Ayun, ang laki oh. Bagong ano lang. Ang laki. Yun, lagyan na ng flyover. Ayan, kakanan na tayo dito. Para diretso tayo ng coastal. Ito na yung Malagasang. Tapos, tutubukin natin ay kanto ng coastal. Anabu Coastal. Dito pa rin to sa Imus, ha. O, pag kanto, okay naman, kita na siya. Dati kasi yung una kong ipinalit, ano, pag kanto, hindi mo makita yung kalsada. Medyo malabo. Eto, kita naman.
Uh, road widening na rin dito. Malagasang second. Malagasang two. Ganda dito sa Cavite na matao pa rin kahit anong oras. Meron pa rin mga taong ano dyan, gala-gala, tambay, may mga tindahan pa rin bukas. Yan. Tapos ito na, kanto na tayo ng ano, Coastal. Balik kakanan na tayo dito. Yan. Mostly dyan, ta- traffic lagi dyan eh. Lalo pag ano, umaga, yan. Umaga, hapon, traffic talaga dyan, na grabe. Saka dito sa Coastal, halos lagi na rin traffic dyan. Dapat lagyan na rin ng ano dyan eh, ng flyover. Lalo't ang dami rin naman sasakyan dito sa Cavite. Dito, magkakalapit lang ang mall. Yan. Ito, hospital. So, ito yung bago, yung D D Mall. Tapos doon, Shopwise, at saka ano, Pure Gold. Tapos, mga fast food. Goods naman ang aking ilaw. Ah, ito na yung ano, Coastal. Ayan, Pure Gold. Dang, dang hari. Aguinaldo Highway na to. Tapos sa kanan, Shopwise. Ayan, kakaliwa naman tayo dito. Yan, mga fast food dyan, ah. K F C, Jollibee. May Chowking dyan. Ang dami din naman. Yun. On the way na tayo, pauwi. Medyo goods na rin yung kalsada dito. Pero may mga ano pa rin sa gitna. May pako-pako pa rin. Gulat ako dun. <laughs> Eh, kuya, may iniwasan.
Alright. Dito na tayo. Salamat sa pagsama sa pag-testing natin ng ating bagong headlight bulb.